Kinumpirma po ninyo na kasinungalingan ang sinabi ni Alice Guo.
Sinabi niya na hindi kayo magkakilala.
Nagsisinungaling po siya.
As best as you can po, yung nature ng relationship nyo kay Mayor Alice Guo.
Okay, si Miss Alice Guo was a client of mine, client on a per transaction basis, per project. I happened to uh, register yung mga corporations ng na pag-aari ng family nila uh, way back to twenty twelve.
Ngayon, ah, ito po yung mga companies ni Alice Guo o may kinalaman si Alice Guo na lumitaw yung inyong pangalan. Nabanggit nyo na yung, ah, what, well, for the record, no, Three Link Farms, Q J J Slaughterhouse, Q J J Smelting Plant, Siopao Bulilits Food, Hongsheng Gaming Technology Incorporated, at yung West Cars na binanggit nyo rin na nakabili ng sasakyan si Alice Guo dyan sa West Cars. Kino-confirm nyo po ba na pinrocess nyo yung incorporation ng mga kumpanyang ito?
Yes, because my name is indicated in all those uh, incorporation process.
Wala po ba kayong napansin na kahina-hinala? Ah, halimbawa, ah, dito sa Hongsheng, may kagaya ni Miss Merly na nagbebenta lang dati sa palengke, naging B P O, ah, worker, biglang ano, ah, at yung, yung tatlo pang kabaro na nagbebenta lang din sa palengke ng Concepcion, tapos biglang isinamang incorporator, ah, dun sa Hongsheng. Di nyo lang ba naisip na teka, bakit ganito? Ah, para bang may dummy incorporators?
Yung sa mga other corporations niya, it's all family. Tapos nagkaroon siya ng ah, dalawang companies na yan, yung Hongsheng at saka ano. Yung Hongsheng, ang dealings ko dyan is, ah, kausap ko si Alice, please incorporate. Ito yung mga detalye. Please assist si Miss Leila, yung tauhan niya, on all all papers. So if I need anything, dun sa tauhan niya ako kumukuha ng information. So it's always a presumption of regularity, Your Honor.
Miss Nancy, aminado kayo na kayo ang gumawa ng incorporation documents ng Zunyuan. Nagpatulong ba sa inyo si Alice Guo para dito? At may sinabi ba siya na tulungan mo ito?
Nag-message siya sa akin, I need, uh, mag, may papa-incorporate siya. Please assist. Ang, ang reply ko sa kanya, give me all the details. Uh, binigay sa akin, prinoses ako in a legal way. Dumaan siya sa, sa PAGCOR, nakakuha ko ng endorsement. So lumabas ang S E C uh, certification.
Noon sabi ni Alice Guo sa amin, walk-in lang daw yung Zun Yuan. So sino yung pinapa-assist niya sa inyo dito sa incorporation ng Zunyuan?
Tauhan niya. Yung, yung si Miss Laila ang kausap ko.
Si Miss Laila Masiklat or Laila Tulio.
Masiklat.
Nag-message sa inyo si Alice Guo at sinabi, Miss Nancy, asistehan niyo si Miss Laila para i-incorporate yung Zun Yuan. Ganun po ba yon?
Yes. Not, not the Sun Yuan.
Yes?
It's the, the first Pogo company, which is the Hongsheng.
Okay, for Hongsheng. Pero kanina, nung tinanong ko sa inyo yung pagpa, pag-incorporate nyo sa Zun Yuan, sabi nyo nga, nag-message si Alice Guo sa inyo na please assist. So doon, sa incorporation ng Zun Yuan, sino yung pinapa-assist ni Mayor Alice sa inyo na ma-incorporate yan?
Ang sinabi niya na pangalan, Attorney Joy. Hindi ko rin siya kilala.
Sinong, sino naman daw yung Attorney Joy?
As I go over, uh, Madam Chair, on the transcript of the committee hearing on May twenty-two, inacknowledge ni Alice na yung Attorney Joy is lawyer niya.
Ito ba yung si Phil Joy Baluyot?
Yes.
So siya ito. Nabasa niyo pala yung transcript ng hearing namin?
Yes, ma'am. I mean,
Ah, paano? I'm curious. I'm almost touched. I'm curious. Pa- bakit niyo binasa yung transcript ng hearing? At paano niyo nabasa?
kasi I wanted to find out kung ano ba yung uh, sinasabi ni Alice. And uh, maraming ano talaga, dini-, dininay niya ako, hindi niya ako kilala.
So you're confirming na si M- Alice Guo, pina-assist niya sa inyo si Attorney Phil Joy Baluyot para i-incorporate ang Zun Yuan.
Any, anything I need about the incorporation of that company, uh, refer to Attorney Joy.
Kayo rin ba yung gumawa ng succeeding pang documents ng Zun Yuan? Ah, halimbawa, yung increase in authorized capital stock. Ah, kasi bakit andun pa yung pangalan nyo?
Okay, it's like this. Kaya nga nung may sulat ako sa uh, office nyo, in-indicate ko yon, may notation ako. Yung two increases na yon, hindi ko ginawa yon. But then, they still made use sa cover sheet, andun pa rin yung uh, lahat ng details ko. Sa initial registration kasi ng corporation, yung cover sheet is generated. So pag nag-apply ka, lalabas na lang yon, may barcode and everything. Pero pag increases ng capitalization, yung cover sheet na yon, typewritten lang yon. So uh, they could have used my name, all my details, parang ako pa rin ang nagpa-rehistro nun, pero hindi ko po ginawa yon.
Sino kayang Gumawa lang ng typewritten cover sheet, ginamit pa rin pangalan nyo kahit hindi naman kayo yung uh, nagpapa-increase ng authorized capital stock. Si, si Attorney Baluyot kaya ang gumawa nun?
I think so. Kasi dun sa payment pa lang ah, ng filing fees for the increase, ang pangalan ng Baluyot andun din.
I think so.
Ang notarial niya, andun din ang pangalan niya. So I can I can say na hindi ako yun.
So, uh, ginamit, ayon sa inyo, ginamit yung pangalan nyo dun sa succeeding documents ng Zun Yuan, pati yung uh, increase sa authorized capital stock, gamit ang isang typewritten copy ng cover sheet, gamit ang pangalan nyo, and ang, ang teorya ninyo ay dahil lumabas yung pangalan ni Attorney Baluyot dun sa pagbayad ng filing fee at siya rin yung nagnotaryo o nagpanotaryo?
Siya nagnotaryo po.
Siya mismo ang nagnotaryo na probably si Attorney Baluyot ang gumawa nito sa inyo.
Okay. Yung sa payment na payment of the filing fees for the increase, ang nakita ko doon, pangalan is uh, Baluyot, pero it's not uh, pangalan ni Attorney Joy.
Alright, so kung sino mang Baluyot ang nakalagay doon, whether it's Attorney Phil Joy Baluyot or ibang Baluyot, abogado din po, I guess, kasi nagnotaryo.
Possible na related sa kanya.
Opo, pero abogado rin kasi siya yung nagnotaryo, yung, yung Baluyot na yon.
Yung Attorney Filger, sigurado ako na abogado po siya, pero yung nagbayad sa ah, Land Bank, hindi ako sigurado kung abogado siya.
Salamat po, Miz Nancy. Kinumpirma po ninyo na kasinungalingan ang sinabi ni Alice Guo na wala siyang kinalaman sa Zun Yuan at sa mga POGO.
Ah, pero doon po sa isang pagdinig namin, nung pumupunta pa siya dito, flatly dininay niya nakakilala ho kayo. Ah, ano masasabi niyo ho doon?
Nagsisinungaling po siya.
Kaya ho napakalag-, napakahalaga po yung inyong presensya ho dito dahil kayo po yung nagko-connect between Alice Guo at itong dalawang na-raid na Pogo Hub. Ito yung Hongsheng Gaming Technology at Zun Yuan. Dahil, ah, nung tinignan ho namin yung mga dokumento, twenty-five times po lumabas yung pangalan ho ninyo sa mga iba't ibang dokumento. Kasama na ho nga dito yung family business ni Alice Guo. At, ah, sino ho nag-provide ng mga incorporators? Unahin muna natin Hongsheng.
Miss Alice po.
Sino ho nag-deposit ng capitalization? Kayo ho ba nag-deposit?
Hindi po. Kasi ang sistema ngayon ng ano ng S E C sa capitalization, hindi naman nag-i-indicate kung kung nilagay yon. Wala akong ano eh, kung nilagay yung ano yung actual amount nun.
So ano na ho ang proseso ngayon para ipakita na may capitaliz-, may capital ng Hongsheng?
The usual pro- dati may treasurer's um, affidavit for the ano, for the deposit and everything.
Correct.
But now with the present uh, S E C rules, wala na pong ganon.
Anong evidence na dapat ipakita sa S E C na may, siya ay adequately capitalized?
Wala po.
Okay. And pag, sa pagkaalam nyo, sino ho si Leila sa ano hong relasyon ni Leila kay Alice Guo?
Si Leila is assistant ni Miss Go.
Punta naman ho tayo sa Zun Yuan. Ah, kanina, sino ho nagpakilala ho sa inyo sa Zun Yuan?
Sa Zun Yuan, si Alice pa rin. Kasi ah, sabi ko nga, ang kliyente ko lang sa Tarlac, si Alice.
Okay.
So whoever, kung, kung sino man makakakilala sa akin, it's always Alice.
So si Alice ho ang nag-introduce ho sa inyo sa Zun Yuan.
Oo. Yes. Ang sabi niya, please assist Attorney Joy.
Okay. And then uh, after that, si Attorney uh, Phil Joy ang naging uh, parang uh, coordinator.
Yes. Yes.
Who gave the names sa, ng mga incorporators?
Si Miss Alice din.
Si Miss Alice rin ang nagbigay sa Zun Yuan. So makikita natin, active participation siya dito sa Hongsheng and Zun Yuan.
I think so.
On the contrary na sinasabi niya wala siyang kinalaman sa Pogo.
Ang sinasabi niya is nag-bridge siya. Hindi ko rin masasabi na hindi siya involved kasi yung sa first uh, company, corporation, ang may-ari, ang lease contract is under the name of Baofu. And ang representative niya, Alice Guo. So hindi pwedeng magkahiwalay yon. Andun la- lagi yung bearing ni, pangalan ni Alice.
Yeah, so ang lumalabas ho, siya yung may-ari, siya yung presidente ng Baofu, di ba? At one point.
Yes.
Uh, ang Baofu po ang lessor, correct?
Yes.
Ang lessee is Hongsheng and Zun Yuan.
Yes po.
Correct? Let's go to Hongsheng first. Nung na-incorporate niyo itong Hongsheng, sino na ho ang mga kausap niyo doon?
After the incorporation, when I submitted the articles of uh, S E C uh, Certificate of Registration, tapos na po yung serbisyo ko doon.
Okay. Tapos na, well, hindi niyo na kinakausap yung mga registered, uh, di ba may president, treasurer.
So, wala na po. Wala na po.
Okay. Sa Zun Yuan po.
Ganun din po. The moment na natapos ko yung uh, registration, deliver sa kanila, bayaran ang billing fee ko, reimbursement of expenses, tapos na ang transaction ko.
Okay.